Yo, what's up mga kabida? <laughs> Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Ayan, dito ako ngayon sa channel ng Avenidos Mananagat Vlog. Magsamok-samok mga idol. Sana masubscribe at masuportahan nyo din po ito mga idol. Bali, yung kulang pala nila, ano, tawag dito eh, watch hour na lang para ma-monetize na po sila mga idol. Sana, sana matulungan nyo din po ako. Yan, bali kasama niya si ano mga idol, si Master Erpat niya mga idol. Kilalang kilala niya mga idol kasi taga dito yan sa Avenidos Mananagat Vlog. <laughs> Yan, bali. Ay, si Kuya lang yung mag mag-istorya. <laughs> Parang vlog ko na yan ah.
So yun mga
Ah, sa bulan. Yeah.
Hey, what's up mga kabida, mga idol. So ngayon, first time naming magkasama ni Idol Saldo Mix Vlog. Yun.
Pasaport. Ah, muli ko tayo mga kakabinix.